Ang digmaan ay naging ganap na kaguluhang psikolohikal para sa Rusya mula sa kabiguang militar. Nagising ang mga mamamayang Ruso sa Krasnodar Krai sa pinaka nakakatakot na alerto kagabi. Hinimok ng mga sirena ang lahat na kumuha ng pagkain, inumin, at anti-radiation na tableta. Habang nagkagulo sa buong lungsod, mabilis na nauwi ang sitwasyon sa totoong kaguluhan. Mahigit 150 Ukrainian drone ang umatake sa estratehikong base militar ng Rusya. Habang nawalan ng kontrol ang depensa sa himpapawid ng Rusya. Hindi ako nagbibiro, tama ang dinig mo. Habang dinadagsa ng mga drone ng Ukranya ang himpapawid ng Rusya, nakunan ng kamera ang depensang missile na tumatama sa mga apartment at sibilyan. Malaki ang naging kapalit ng kawalang kakayahan ng militar na ito para sa Rusya. Habang pumalpak ang depensa sa himpapawid, matagumpay namang nawasak ng mga drone ng Ukranya ang ilang mahalagang eroplano ng Rusya. Si Putin ay wala ng kapangyarihan para pigilan ang anumang uri ng pag-aaklas dahil hindi na kayang protektahan ng kanyang militar ang sarili niyang mga mamamayan. Kaya magsimula tayo sa simula. Ano ang dahilan kung bakit hindi makatulog ang mga mamamayan ng Rusya buong gabi? Ang sagot, mga drone ng Ukranya. Mahigit 150 Air NC drone ang papunta sa mga estratehikong pasilidad at mga base militar ng Rusya sa Crimean Peninsula at baybayin ng Black Sea. Magandang balita ngayon. Na-activate ang depensa sa himpapawid ng Rusya laban sa pag-atake. Pero ang masamang balita, parang medyo wala silang kontrol. Tingnan mo na lang mismo. Ngayon, meron pa tayong ibang mga video ng friendly fire mula sa depensa ng himpapawid ng Rusya kagabi. Pero bago natin pag-usapan yan, tingnan muna natin kung ano ang ginamit ng Ukraine para mapigilan ang pag-atake. Sa pagkakataong ito, hindi lang drones at missiles ang ginamit dahil may lihim silang sandata, isang virus. Ngayon, hindi iyon ang uri ng virus kundi hacking ang tinutukoy. Ang virus na ito ay nag-hack sa lungsod ng Russia. Mga pampublikong anunsyo na speaker. Ibig sabihin, ang mga sirena sa Russia ay biglang tumunog sa kalagitnaan ng gabi. Pero bukod pa roon, ang mensaheng naririnig ng mga mamamayan ng Russia sa kalagitnaan ng gabi ay isa sa mga pinakanakakatakot na mensahe na maaari mong marinig. Pakinggan ninyo.
Matagal na tumunog ang sirena, hinihikayat ang mga tao na tipunin ang pagkain, gamit, at inumin ang anti-radiation na tableta. Hindi ko alam na meron silang ganoon. Buti na lang, walang radiation. Takot lang ang naranasan sa lungsod. Nilinaw ng alkalde na na-hack ang alert system. Ngunit hindi pa rin natulog ang mga tao kahit may paliwanag. Hindi sila makatulog dahil may mga drone ng Ukranya sa himpapawid habang iniimbestigahan pa ang pag-hack. Hindi tulad ng mga drone ng Rusya. Ang mga drone ng Ukranya ay tumatarget talaga sa base ng himpapawid ng Rusya sa rehiyon. Mukhang ang missile ng depensa sa himpapawid ng Rusya ay tumatarget sa sarili nilang mamamayan. Dahil sa dami ng video na nakuha natin kagabi, nakakabaliw talaga. Heto ang una, may sibilyang Ruso na nagre-record ng engkwentro sa ligaw na missile. Panoorin ninyo.
Tingnan ninyo.
Siya, nakakagulat.
Uy, kung ikaw si Putin, dapat mong tingnan ang positibo. Mukhang gumagana ang depensa nila, pero hindi masyado. May isa pang video mula sa sibilyan na pwedeng panoorin ni Putin.
Oh, lumilipad na ito.
Sige na, sige na, sige na, go.
Grabe, grabe talaga.
Hindi lahat ng Ruso ay ganoon kaswerte. Mukhang isa sa mga missile ng air defense kagabi ay bumagsak sa isang mataong lugar. Nagpanik ng matindi ang mga Ruso sa social media. Tingnan mo. Gaya ng sabi ko, dahil matao rito, may isa pa tayong anggulo ng pagbagsak. Heto iyon.
Clear.
Ipinapakita lang nito na dapat siguro mag-invest ang Russia sa air defenses kaysa gastusin lahat sa pagkuha ng mga sundalo. Sa kabilang banda, pareho lang ang dalawang patakaran. Wala naman talagang pakialam ang mga leader ng Russia sa mga mamamayang Ruso. Ngayon, habang nire-record ko ito Lunes ng gabi, wala pa tayong balita kung anong pinsala ang nagawa ng missile na yon. Sa tingin ko, hindi naman talaga ilalantad ng Russia ang sarili nilang pagkakamali. Pero sana, wala namang nasaktan o nagkaroon ng mas malalang nangyari. Sa malas para kay Putin, hindi lang missile ng Russia ang may epekto. Nagtagumpay ang mga drone ng Ukraine na tamaan ng target. Tinutumbok ang base ng himpapawid ng Russia sa rehiyon. Lintec.
Ngayon, batay sa mga unang ulat, mukhang ito ay isang pabrika ng eroplano at base ng himpapawid, kung saan nag-iimbak din ang Russia ng marami nilang jet at eroplano para sa pagkukumpuni. Kaya siguradong napakahalagang target ito na atakihin. Ngayon, ayon sa mga residenteng Ruso, tinatayang 20 pagsabog ang narinig nila buong magdamag. At ayon sa ilang mga post, mukhang napakalakas ng ilang pagsabog na naramdaman ng mga tao ang pagyanig ng kanilang mga gusali o bintana dahil sa pagsabog. Ngayon, syempre, hindi ibig sabihin nito na lahat ng drone ng Ukraine ay tumama o sumabog. Sigurado akong may ilang drone na napabagsak ng depensa ng himpapawid ng Russia, taliwas sa sinasabi ng Russia. Maririnig din iyon bilang pagsabog. Pero mukhang may ilang drone na nakalusot at talagang may napakahalagang eroplano na basta na lang iniwan ng Russia sa labas. Mukhang wala silang natutunan mula sa Spiderweb, kaya ngayon meron tayong Spiderweb 20 pero mas maliit lang ang saklaw. At yan ang clip na nakita mo ng impact, ilang segundo lang ang nakalipas. At hulaan mo kung ano, nang makita ng Ukraine na matagumpay ang pag-atake, bumalik sila para sa isa pa. Heto ang clip ng double tap.
Oh, wasak talaga ang eroplano. Tarantado.
Mukhang isa ito sa mga A-60 airborne laser aircraft ng Russia na nawasak. Ngayon, ito ang pinakawalang kwenta. Dalawa lang ang ganito ng Russia. At pareho pa itong galing sa Soviet Union dahil sa lahat ng mga armas na minana ng Russia. Ngayon, hindi talaga natin alam kung gaano ka-epektibo ang mga ito dahil hindi naman ginagamit ng Russia ang mga ito sa digmaang ito. O sa palagay ko, kahit sa ibang digmaan. Isa ito sa mga kakaibang sandata na ipinagmamalaki ng Russia, pero hindi naman talaga ginagamit. Sa teorya, ginawa ang eroplanong ito para magdala at sumubok ng malalakas na laser na kayang bulagin o sirain ang sensors ng satellite, eroplano, misil, at drone. Kung gumagana ito, siguro yung laser na panira ng sensor ay pwede ring gamitin pangwasak ng target o makasira ng mga ito. Sa kabilang banda, teorya lang ito at di natin alam kung nagamit na ng Russia. Kaya tingin ko, di mahalaga kay Putin ang pagkawala nito. Sa huli, kung di niya magamit ito para sirain ang mga apartment sa Ukraine, wala rin itong halaga sa kanya. Kahit ang pro-Russian na propagandista ay napapansin na ang pagkakamali ni Putin sa pag-atake sa mga sibilyan ng Ukraine sa mga krimen sa digmaan. Ito ang nakikita natin gabi-gabi. Ang mga missile at drone ng Russia ay tumatama sa mga apartment building, mall, at marami pang iba. Kita mo, binibigyang diin ng pro-military na lalaki ang isang bagay na dapat tandaan ni Putin. Lahat ng Ukrainiano na nawalan ng mahal sa buhay dahil sa digmaang sinimulan at mga krimen sa digmaan na ginagawa niya. Gabi-gabi itong nangyayari. Hindi nila malilimutan ang ginawa ng Russia. Ibig sabihin, kahit magkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, hindi na muling magiging pareho ang relasyon ng mga Ukrainiano at Ruso. Hindi agad nakakalimot ang tao kapag may namatayan.
Tingnan mo ang sinabi niya. At gusto kong ipunto na sinuportahan ng taong ito ang pananakop noong nagsimula ito. Pero ngayon ay nagsasalita na siya laban dito sa isang paraan. Pakinggan mo.
Ibalik natin sa dati.
Hindi na maibabalik ang dati. Sa tingin ko kahit magkasundo, ganito pa rin ang anyo ng kapayapaan. Ang pinakaaktibong Ukrainiano, kabilang ang mga lumaban, ay sasali sa mga pribadong militar na kumpanya at lalabanan ang Rusya sa ibang bansa. Kahit walang labanan sa linyang ito, nakikita pa rin ng mga taong ito ang pakikipaglaban sa Rusya bilang kanilang misyon sa buhay.
Pero ang mga taong ito,
Hindi mo sila kayang pigilan. Ito ay para sa bahagi ng population ng Ukraine, lalo na sa mga nawala ng mahal sa buhay.
mga mahal sa buhay.
Magiging personal na ganti.
Ibig kong sabihin, isa na nga itong
Dapat maintindihan na ang mundo ay magiging lubos na iba, hindi na katulad ng dati.
Ang
Ay, hindi na tayo babalik sa nakaraang panahon.
Sa
Ito ay isang napakalaki at halos
hindi na maayos na pagkakamali. Noon pa yon, ibig sabihin wala na sa nakaraang panahon.
may pagkakataon sanang maisakatuparan ang buong operasyon kung ito ay nagawa ayon sa orihinal na plano. Sa anyo ng isang espesyal na operation,
Yun lang, yung operation ito ay may mga special na operation na ganito.
Katulad ng sa Kazakhstan noong Enero 2022.
oh, tingin ko may naibigay na halimbawa gaya ng sa Czechoslovakia noong 68.
Sige, nung panahon nito. Well, bilang
Umaasa talaga akong mapansin ni Putin ang mali niyang ginagawa. Kahit hindi matigil ang digmaan dahil sa kasunduang pangkapayapaan, umaasa pa rin akong itigil ni Putin ang pagpatay sa mga Ukranyano. Dahil ang mga taong ito ay hindi naman nasa unahan ng labanan. Kaya hindi makatarungan na targetin ng drone at missile strike ng Russia ang mga inosenteng tao. Isa sa problema sa paggawa ng ganitong video ay nagpapakita ito ng maraming drone strike kahit walang nasasaktan na tao o sundalong Ruso. Madalas dinidemonetize o nililimitahan ng YouTube ang aming mga video. Noong nakaraang linggo, apat sa aming video tungkol sa digmaan ay na-demonetize. Sabi ng YouTube, hindi gusto ng advertisers ang drone strikes o frontline footage, kaya nililimitahan ang mga video. Ganito ang realidad ng makabagong digmaan na nilalabanan at sinusubukang lampasan ng mga Ukrainiano. Kaya naniniwala kami na mahalagang maipakita ang lahat ng ito. At iyan ang dahilan kung bakit inilunsad namin ang sarili naming plataporma, Basics Insider. Kami mismo ang gumawa nito mula umpisa. Kaya walang limitasyon. Hindi namin kailangang i-blur ang drone strike, frontline footage, o ang nasisirang base ng himpapawid ng Russia. Bukod pa rito, Wala talaga kaming pinapatakbong mga ad sa site. Sa ganitong paraan, hindi namin kailangang i-censor ang sarili namin dahil lang hindi natutuwa ang mga advertiser sa mga tinatalakay namin. Hindi namin pinopondohan ang site sa pamamagitan ng mga ad. Pinopondohan namin ito sa pamamagitan ng inyong suporta. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong klase ng coverage at gusto mong panoorin ang aming mga video, mga hindi na censor na video at bonus content na hindi namin ma-upload sa YouTube, kaya sumali ka sa basicsinsider.com. Pwede mo ring i-click ang link sa description or i-scan ang QR code na nasa iyong screen. Sa pagsali mo, mapapanood mo lahat ng content na na-upload na namin at pati na rin ang lahat ng mga video na i-upload pa namin sa hinaharap. Bukod pa dyan, susuportahan mo ang aming coverage at ang aming channel. Kaya maraming salamat. Ako nga pala si Sam at magkikita tayo sa susunod.